Good evening.
Ano ba naman yan?
My name is Jalisha Kaylee, and I'm your biological daughter. Nandito ako para sabihin sa'yo na ako yung iniwan mo sa salon. 20 years ago, ako yun. Iniwan mo sa labas ng salon. Hindi ako pumunta dito para manggulo at kulitin ka at magmakaawa sa'yo na balikan mo ako. Gusto ko lang sabihin sa'yo na successful ako ngayon. Na meron akong kotse, sarili ko, at nakapagtapos na ako ng pag-aaral. At meron na kaming sariling business. At merong dalawang tao na kumupkop sa akin. Binigay lahat-lahat, pati yung pagmamahal na hindi mo binigay sa akin. Yung pinagkait mo sa akin dahil iniwan mo lang ako sa labas. Ganun lang pala ako kadaling iwan, no? Pero sa kanila, kahit hindi ko sila kadugo, never nila pinaramdam sa akin na hindi nila ako kadugo. Mas mabuti pa pala yung ibang tao, no? At yun yung rason kung bakit hindi ko ipipilit yung sarili ko sa'yo. Kasi sa pagmamahal pa lang nila, sapat na.
Gusto mo bang tumuloy?
Okay, sure. Ganito pala yung bahay mo. Bahay ba to? Or extra large na basurahan?
Tubig ka muna.
Is that clean?
Mineral water.
Thanks. Ganito pala yung bahay mo. Salamat sa 20 years na hindi ikaw yung kasama ko lumaki. Kung ikaw yung kasama ko, wala siguro ako mararating. Pati nga yung pag-sit properly, baka hindi ko malaman. Siguro ganyan din ako umupo. At siguro, dito lang ako titira sa ganitong bahay. Napakadumi. Hindi ka ba marunong maglinis? Anyway, wala ka bang sasabihin? Kasi kanina pa ako nagsasalita dito eh. O magdadahilan ka na lang?
Alam mo, gusto ko naman talagang may sabihin eh. Pero hindi ko rin alam kung anong sasabihin ko. Kasi wala akong matandaan eh.
Wala kang matandaan? O iniisip mo lang yung magiging dahilan mo kung bakit mo ako iniwan sa labas ng salon?
20 years ago, wala naman talaga akong matandaan eh. Kundi kasama yung asawa ko. Kaming dalawa. Bata pa kami nagbibisyo. Pero huwag mong masamain ha. Hindi na ako nagbibisyo ngayon. Malinis, maayos na ako.
At yung baby na sinasabi mo, natatandaan ko nga yun, may batang maputi. Nandun sa may salon. Nilagay pa nga kita sa isang marumi kong jacket. Nag-iisang jacket ko lang yun eh. Binalot kita dun. Pero dahil umuulan, pinasok ko sa salon at iniwan. Yun lang natatandaan ko eh.
Stop that stupid lies. Hindi ako naniniwala sa'yo. Walang maniniwala sa rason mo. Hindi kaya yung responsibilidad nila sa buhay, sa anak nila. Kaya ayan, may amnesia, kesyo merong sakit na hindi naaalala katulad niyan. Hindi ko alam ano pa ba yung rason na pwedeng dahilan eh. Hindi ako naniniwala sa'yo. Alam mo, hindi ako galit sa'yo. Pumunta ako dito para isampal sa'yo yung mga achievements ko. Dun sa 20 years na yun na wala ka. At nagpapasalamat ako na wala ako dito. Kaya mo lang siguro ako iniwan. Ito lang yung dahilan. Kasi, hindi mo ako mabubuhay. At saka, siguro maaga ka rin nagkaanak, di ba?
Alam mo, miss, hindi kita masisi kung susumpa mo ako, kung magagalit ka. Kung mumurahin mo ako. Sige lang. Ilabas mo lang.
Oo. Gusto ko magalit sa'yo. Pero hindi ko magawa. Hindi ko alam kung bakit. Siguro, may konti pa akong respeto para sa'yo. Galit na galit ako. Hindi ko talaga alam bakit hindi ko magawang bastusin ka, talikuran ka. Gusto mo makita yung apo mo?
Ha? Oo naman.
Sa totoo lang, pumunta ako dito para hanapin ka. Kupkupin ka. Kasi alam ko mahirap yung buhay mo ngayon. Hindi ko kayang tiisin ka. Kasi hindi ko kayang pabayaan ka. Pumunta ako dito, isa na rin sa rason na gusto ko ipakita sa'yo na successful ako. Nagawa ko yung mga goal ko sa buhay. Tupad ko yung mga pangarap ko.
At pinangako ko rin sa panganay ko na ipapakilala kita sa kanya. Dahil matagal na siya naghahanap ng lola.
I'm trying to breathe, but the air feels just like water.
Gusto mo ba makita?
Weak now, what doesn't kill you makes you.
Oo naman.
Our hands touch once or twice, we should let them intertwine. I'm looking at you and I feel the tension. You know, this could be like heaven. I am right here, doing my best to make you feel like I do. And just for a second, you're looking at me, making me feel like maybe you want this too. Give me your attention. Give me your attention.